Hello mga ka-alright, maayong hapon sa inyong tanan, no. For today's video, ako lang i-inform sa inyo ang nahitabo sa atong Facebook. Ang atong Facebook, mga ka-alright, ay hindi ko po alam kung ito'y ni-report or sadyang nahack. Kasi po mayroong nag-send sa atin ng isang link na ni-click ko po yung link na yon. Tapos biglang nag-collapse yung ating Facebook. At mula noon na hindi ko na siya nabuksan. Ni-search nyo sa account nyo, hindi nyo na rin masi-search yun. Ayun ay hindi ko alam kung bakit. Paalala lang po sa mga ating mga vlogger dyan sa mga Facebook. Mag-ingat po tayo sa mga link na pinapasa. At huwag na huwag tayong basta-basta nga mag-click. Kasi po gaya ng nangyari sa aking account. Sa Facebook page ko po, yun po yung unang nahack. Bali yung Facebook page ko ay napagkaalaman ko na ang nagmamay-ari na ngayon ng aking Facebook page ay isang Indiano. At sinesearch ko po yung aking Facebook page ay lumalabas at mayroong naka-upload doon ng mga Indiano. So nakakapanghinayang at dahil pinaghirapan po natin yun, umabot po ng 37,000 followers yung ating Facebook page, pero ganun-ganun na lang nilang kinuha sa atin. Tayo po yung naghirap, sila po yung nakinabang. May balik po sa kanila yan. Sa lahat ng aking mga followers, friends sa Facebook at saka Facebook page, humihingi po ako sa inyo ng pasensya kasi nagkaroon talaga ng problema. Hindi ko inaasahan. At dyan po sa aking one and only, si Mary Ann Bohols dyan sa Canada. Humihingi po ako sa iyo ng pasensya dahil yun, wala na po akong contact sa iyo kasi po naka-private account po ikaw. At gumawa po ako ng panibagong Facebook kaso hindi kita ma-search. Hindi ko alam kung paano kita kontakin. Humihingi po ako ng isa ng pasensya. Sana mag-ingat ka lagi dyan. <clears throat> Nandito lang ako para sa iyo. Mahal na mahal kita. Sana ingat ka lagi kahit wala tayong communication sa isa't isa. Mag-aantay ako. Maraming salamat sa inyong lahat. Yun lang po yung aking ipapaalam sa inyo. Yung Facebook ko at saka yung Facebook page ko ay iba na po. Hindi na po ako ang gumagamit. Maraming salamat sa inyong lahat sa panunood at pagtangkilik sa aking YouTube channel. Sa lahat po ng sumusuporta at sumusubaybay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa Bohol's family, Garhas family, Solibran family, At Agustinis family, especially the Black Panther Sound System. Diyan kaya Yosi Mamitag, mayong hapon sa inyong tanan. God bless sa inyong lahat at padayon lang ta. Di ta musuko. <laughs> Tuloy lang ang laban. Maayong salamat at maayong hapon sa inyong tanan. God bless.